Ano na bang nangyari sa bansa natin? Mga kababayan, nasisira na ang dignidad ng Senado dahil sa pagproteksyon nila kay Apollo Quiboloy. Dapat taong bayan ang pagproteksyonan, pero itong mayayaman dahil sa pera at utang na loob at kaibigan daw, ayaw ko na sa earth. Kayo mga kadiskarte, anong masasabi nyo tungkol dito? Ano na bang nangyari sa bansa natin? Mga kababayan, nasisira na ang dignidad ng Senado dahil sa pagproteksyon nila kay Apollo Quiboloy. Dapat taong bayan ang pagproteksyonan, pero itong mayayaman dahil sa pera at utang na loob at kaibigan daw, ayaw ko na sa earth. Kayo mga kadiskarte, anong masasabi nyo tungkol dito? Ano na bang nangyari sa bansa natin? Mga kababayan, nasisira na ang dignidad ng Senado dahil sa pagproteksyon nila kay Apollo Quiboloy. Dapat taong bayan ang pagproteksyonan, pero itong mayayaman dahil sa pera at utang na loob at kaibigan daw, ayaw ko na sa earth. Kayo mga kadiskarte, anong masasabi nyo tungkol dito?